Sir, magandang hapon po. Ah, matagal na po ba kayo nagmamaneho ng ah, jeepney? So, ano po itong ah, plano ninyo at ah, ng iba pang ah, driver dito ng jeepney na bumabiyahe? Sasama po ba kayo dun sa nakatakdang ah, isang linggong tigil pasada?
Oo, sir.
Ah, bakit po?
Para ano, eh,
Ano po, sir?
para hindi matuloy yung phase out.
Ng ah, jeepney.
Jeepney.
Hindi po kayo pabor sa phase out.
Hindi po.
Bakit po, sir? Yan, naiiyak.
Kasi sa mga magugutom, mga pamilya.
Bakit po kayo naiiyak, sir?
Siyempre, sir, talagang ganun pag iiyak na, nawala na nga hanap buhay. Kawawa kami. Lalo na yung mga pamilya.
So, ano po ang ah, inyong panawagan sa ating gobyerno, sir?
Sana naman, sir, wag na nila ituloy. Kasi maraming magugutom ng driver.
Nila.
Joel po.
Eh, napansin ko kayo naiiyak, sir. Ano po bang, <laughs> ano natin?
Kasi mahirap na, wala na nga ng buhay. Ito lang ang pinagkakabuhayan namin, sir. Saka, lalo na yan, sir. Pag nawala ng biyahe kami, wala kaming hanap buhay. Mag-iisip na lang kami kung ano lang gagawin namin. Kung ano hanap buhay namin. Ganun lang.